Sinasaktan siya ng kanyang amo.
Hindi na po, doon na po sa agency.
Wala na siya sa amo niya.
Ah, ito po.
Ah, bali wala na po.
Okay, so ito. Ito siya, di ba? Okay.
Apo, apo.
Oo. Sino itong tumutulong sa kanya?
Mga kasamahan niya po. Bali sa agency po nangyari yan.
Ah, sa agency ito nangyari.
Apo, apo.
So, sino ang nananakit sa kanya?
Yung parang may-ari daw po ng agency.
Yung may-ari ng agency?
Opo.
Ano ang pangalan ng agency niya dito?
Ah, jeep.
J T C International Manpower Services.
Opo, opo.
Okay? So, ang kwento is si John ay nagtatrabaho sa Kingdom sa Saudi Arabia. Nandun siya sa amo niya. Pero pinalaya siya ng amo niya.
Opo.
Ta. Nung pinalaya siya ng amo niya, saan siya napunta?
Tapos naris ah, doon po sa agency niya ngayon sa accommodation.
Okay. Doon sa accommodation ng Foreign Recruitment Agency.
Opo.
Kumbaga yung counterpart ni J T C.
Opo.
Kailan siya napunta doon?
July sixteen po atin.
July sixteen, nandoon na siya sa Foreign Recruitment Agency.
Opo.
Yung insidenteng ito, kailan nangyari ito? Na yung nung isang araw.
Nung isang araw po. Opo.
Sino ang nagpadala ng video na ito?
Bali yung kasamahan niya kasi nakapag ano lang po, puslit lang po siya ng cellphone.
Nakapag-video.
Opo.
Oh, ba't nagkaganon si John?
Kasi pinipilit po sila na pumirma ng panibagong ano, parang kontrata sa ibang employer.
Ayaw niya.
Ayaw na po. Kasi ang ano po kasi yung sa ano kasi may sumasakit na rin yung sa opera niya.
Okay. Oh, ano, naoperahan siya saan?
Dito po sa balikat.
Kailan siya naoperahan?
Nung kasi may unang abroad po niya yun sa Jeddah po.
Sa Jeddah. Ah, matagal na na operasyon yon.
Opo. Opo, opo.
Mga ilang taon na?
Uh, ayun o, one year.
One year. Pero nung dito, ano ba trabaho niya? Anong klaseng trabaho niya sa dito sa amo niya na pinaalis siya?
Sa sa bahay lang daw po.
Bahay. Ano, bakit siya pinaalis ng amo niya?
Eh, di ko lang po alam kasi ang kwento nung kasi ng asawa ko, four months pa lang siya doon. Nag, nagsusumbong na sa akin na di na daw niya kaya ugali ng amo niya.
Okay.
Sabi ko, magsabi ka sa agency mo kung gusto mo magpa, papalipat ka.
Mm.
Eh, ang sabi lang ng agency, tsaka mo habang maka six months daw po.
Okay.
Kasi yun daw ang ano.
Agency na dito sa Maynila.
Mm.
Ah, magandang hapon po, Mister Octavio.
Okay. Hello, uh, ma'am. Hello, attorney. Uh, good afternoon po.
Okay. Ah, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ah, ito pong aming idinudulog sa inyo ay isa sa mga O F W. Ang pangalan po ay si John Tomas. Familiar po kayo sa ano niya?
Yes po. Ah, yes po, ma'am.
Okay.
Ah, si Miss Joanne Thomas Alejo po.
Oo.
Okay.
Ah, ang reklamo nila ay nandoon na nga siya sa Foreign Recruitment Agency na counterpart ninyo na accommodation, pero na, sinasaktan siya doon dahil pinipilit sila na pumirma ng bagong kontrata. Na umabot ba sa inyo ang balita na ito?
Ah, actually, ma'am, yung husband niya, ano po kami, may conversation po kami.
Communication.
Yeah, may communication, may constant communication po kami ng kanyang live-in partner po.
Okay. Oo.
<clears throat> Okay? So, ah, yung regarding po kasi niya, ma'am, sa sinasabi po niyang pinipilit po siya na uh, papirmahin po ng contract at bigyan ng panibagong employer ay uh, masasabi ko po, ma'am, na wala pong katotohanan yan.
Oo. Oo. Okay.
Kasi unang-una po, ma'am, uh, updated po kami nung na-receive po namin yung repatriation request from, from the O W A and D M W regards nga po sa concern uh, ng kanyang live-in partner, uh, tinawag, tinatawagan po namin kaagad yung F R A namin, nakikipag-communicate po kami sa kanya and to gather uh, information po.
Okay. Oo. Oo. Okay. So ito, Rover, sandali lang.
And
Na umabot ba sa inyo yung video na yung i- parang nir, inaano siya? Tinutulungan, nagpa-panic attack eh.
Panic attack po.
Umabot ba sa inyo yung video na ito?
wala po, ma'am.
Okay.
Pero, uh, yes po, ma'am, wala po kasi uh, tina, kinocontact din po namin yung F R A namin ngayon uh, to confirm po.
Oo. May, may ano na kayo? May response na from the Foreign Recruitment Agency?
Oo. Yes po, ma'am, nakausap na po namin kanina.
Okay.
And to clarify lang po, ma'am, yun nga po, yung regarding po sa pinipilit po siya na papirmahin po.
Oo. Oo.
Uh, yun po, masasabi ko po na wala po yung katotohanan kasi gaya nga po ng palagi kong sinasabi kay sir, na once po na nag-refuse to work na po yung isang worker, mahirap po talaga pilitin yun, ma'am, kasi magko-cause lang or magkakaroon lang ng problema.
Oo. Okay. Rover, tinanong, pwedeng pakitanong kung ano yung insidente na mukhang ah, kailangan to, hindi makahinga at nagpa-panic attack si Joanne?
Wala kami kasing na-receive regarding dyan, ma'am.
Kailan ba ito nangyari?
Pero,
Isang araw po.
Nung isang araw lang ito nangyari. So the other day, which is a Sunday, ah, nagkaroon ng panic attack. Ayan, no?
okay, sige po.
Oo. Ah, or ipapadala rin namin sa inyo. Kasi ito, oo, tinutulungan siya ng kanyang mga kasamahan doon na timingan lang na merong buti may cellphone.
Sa Viber na lang po, ma'am.
Ah, kasi panic attack eh, oh. Ah, ang claim is sinasaktan.
Mm-mm.
Sino nagsabi na sinasaktan?
Galit. Pati yung kasama niya, ma'am.
Ah, okay. Ah,
Okay. Ang ang information, Rover, pati nang, nanggagaling hindi lang kay Joanne, kundi pati sa mga kasama ha, yung mga nandoon ngayon sa accommodation na sinasaktan.
mm-mm. Mm-mm.
So, kung sinasabi mo na walang katotohanan, that is to the according to the according of your foreign recruitment agency. Siguro kailangan makausap nyo mismo yung mga nandoon. Kasi, well, although baka matakot, ano? But mas malawak na pagsusuri at ah, pag-imbestiga. Kasi the video was taken just the other day. Pinadala, sino nagpadala sa'yo nito, Gerald?
Yung, yung kasamaan po nila dun.
Yung kasamahan niya na nandoon mismo sa recruitment agency na accommodation.
Na nandun po, opo. Sa, opo, nasa accommodation po.
Okay.
Okay.
Ah, attorney, may katanungan lang po ako. Sir, ah, Sir Rover, yung regarding po sa
Mm-mm.
Oo.
pananakit ng kanyang amo, um, kailan po ito nakarating sa inyo, sir?
Na-receive po namin yung repatriation request noong July seventeen po, ma'am.
Y- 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 yung pananakit po, sir, ng kanyang amo, ah, kailan po ito nakaris- kailan niyo po ito na-receive, sir?
Oo. Noong July po, first week po ng July. Then, uh, yun nga po, then nalaman din po namin na nasa accommodation na rin si ah, Ma'am Joanne po. Then, ah, previously po, yung regards pala sa video, ma'am, bali naka-receive kami yan kasi after nung counseling ko kay Ma'am Joanne Thomas, kasi every week kina-counsel ko po yung, or tinatawagan ko po yung F R A, then nakausap ko po si Miss Joanne Thomas. Ah, after po, nung, ah, nung during council, okay naman po siya, yung kanyang, she's in a very good condition. Then, after po ng conversation namin, ma'am, nabigla po ako nung nag-send yung F R A namin na nagwawala siya. So parang, ah, sinira niya yung doorknob and other po na mga amenities po doon sa may F R A. So in-inform sa may accommodation, so in-inform kami ng F R A, ah, regards sa incident niya.
Ilang beses daw po siya, sir, nasaktan po ng kanyang amo, ah, base po doon sa report po ninyo or sa pagkaka-, u- pagkakaalam niyo po.
Well, wala po ma'am, wala po kaming may na-receive or, ah, hindi po siya sinaktan po ng kanyang employer, ma'am.
Bakit siya pinalayas?
Kasi ah, sin- sinasabi nga namin kay Ma'am Joanne na if ever na sinaktan ka ng employer mo, kung talagang totoo, ah, magbigay ka sa amin ng proof para ma-justify. Pero ah, start po nung na-receive na,
Kailangan pa po ng, ano pong proof ang kailangan?
Anong klaseng justification?
Anong proof po, sir, ang kailangan niyo, sir? Na kailangan may pasamo na po siya? Ganun po ba?
ah,
Kailangan may black eye pa po ba? Ah,
hindi naman po ma'am, isa rin po yan. Pero after po nung na-receive namin yun ma'am, ah, nag-coordinate din po kami sa F R A namin na i-contact yung employer ni ah, Ma'am Joanne Thomas po. Kasi according din po sa F R A namin ma'am, yung employer daw, walang, sabi nila na wala daw silang grounds and ah, they are planning po na mag-file po ng...
so, ah, matapos po ninyo, sir, malaman po yun, ah, mismong kayo po ba ay nakausap niyo po ba itong ah, ating O F W po?
Yes po ma'am, opo. Nakausap ko po siya ma'am. Ilang beses ko po, yes po, ilang beses ko pong kinakamusta po si ano, si Ma'am Joanne Thomas po.
Nakamusta niyo po siya, sir?
Kailan, ko, kailan niyo po huling nakausap, sir? Kailan po yung huli ninyong kausap?
Ah, last week ko po siya nung Monday ata, naka, na, naka-video call ko po siya ma'am.
Itong Lunes, kahapon o last week?
Last week po, last week po.
Oh, si sandali lang, Rover.
Kasi, ah,
So hindi yan madalas kasi nga eh, nung linggo lang nangyari itong insidente sa F R A eh.
ah, oo. Kasi kagabi ma'am, ah, and last week po, ah, ah, nung kausap ko yung F R A, ah, palagi ko pong ah, sinasabi din po sa kanila nung Friday po, nung last Friday po.
Eh, Rover, wag yung F R A ang kausapin nyo.
Yes po.
Big, ma, kausapin nyo yung mismong O F W ninyo doon. Kasi kung F R A lang ang kausap mo, okay, fine, kausap.
Oo.
But ask the F R A, can I talk to the employee? Can I talk to our O F W? Or find ways and means na makakausap nyo at mak- makukuha ninyo kung anong talagang sitwasyon nila doon. Kasi kung pagbabasihan natin, eh, last week mo pa pala nakausap eh.
Tapos itong, itong insidente na ito, yung video na yan was only taken last
Mm.
Doon sa amo niya muna po.
Sunday.
Actually, ma'am, nung, nung kagabi po, may call history po na tinatawagan ko po yung F R A namin. Kaso lang, yun nga po, ah, hindi sila sumasagot. And uh, kinokontak din po namin si Miss Joanne po.
O, sandali lang, hindi ka na consistent ha, hindi ka na consistent, Rover. Biglang hindi na sinasagot at hindi niya na nakakausap. Sandali lang ha. Attorney Sherilyn, magandang hapon po.
Okay, sige po.
Hapon po, Attorney Aina and Miz Shari.
Yes. <laughs> Attorney Sherilyn, eto na naman po kami. Ito pong kaso na ito, medyo bago po sa akin ang insidente kasi mismong ang nirereklamo is the Foreign Recruitment Agency Accommodation House. Because apparently, yung panic attack nung O F W natin nangyari in the accommodation house of the F R A dahil ang allegation is pinipilit na pumirma ng another, uh, contract to be deployed to another employer. Uh, the video was rece- was taken Sunday, itong linggong ito. Tama ba ako, Gerald?
Opo.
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 Okay. At nakarating dito sa, uh, asawa, sa kinakasama. Um, nandito rin kasama natin ang kapatid mismo ni Joanne Tomas, si Miss Rhea. Ma'am Sherilyn, ano po ba ang, uh, magiging protocol nito if they are already in the Foreign Recruitment Agency accommodation before repatriation?
Okay. Kasi, okay, Attorney Aina, kasi uh, unang-una, uh, our O F W was deployed September nineteenth, twenty twenty-three.
Oo. Yes po.
So she has a two-year contract, so under, until twenty twenty-five.
Mm-mm. Okay.
So when uh, we received the request for repatriation, in-endorse namin to sa P R A, pati po sa aming uh, welfare officer, Alcobar.
Mm-mm.
Uh, that's why the O F W was pulled out, uh, if I'm not mistaken, July nineteenth po, as reported by the Philippine Recruitment Agency.
Yes.
And then there was also a report, no, uh, na galing from the, ang nakakausap din po kasi namin is the live-in partner po.
Mm-mm. Yes.
Uh, siya po yung nag-request po sa amin. And then, actually, no July twenty-nine, aware din naman po yung P R A na talaga nagkakaroon ng parang panic attack. Sabi nila doon, mood swing.
Yes.
Pero dapat doon, Attorney Aina, pinatignan po nila, pina-hospitalize nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang panic attack is a serious ano po, illness eh.
Yes.
Uh, in fact, nagkakaroon po ng difficulty breathing po na pag may panic attack ang tao.
Breathing. Yes. Oo. Mm-mm.
Uh, kaya dapat, instead na sinisisi nila yung ating O F W, si Joanne, na bakit ganun yung behavior, sana pinadoktor po nila kasi as early as July twenty-nine, aware naman sila.
Mm-mm. Ganun na.
At sinabi nga nila na baka nga ma-hospitalize for psychological evaluation.
Mm-mm. Okay.
And yet, hindi po nila ginawa, kaya naulit po yung incident. And then, kung nasa F R A accommodation kasi, Attorney Aina, meaning inaayos po yung exit visa.
Yun. Yes.
So, it seems that the employer is contesting at sinasabi ng uh, P R A na parang may contractual default.
Okay. Mm-mm.
So meaning hindi pa binibigay yung exit visa. And yet, may allegation naman on the part of our O F W, si Joanne, na may, ba- may contract violation ng employer.
Okay.
So dapat po, ang ginawa ng F R A dito is kung ayaw magbigay ng exit visa ng employer, is kinontest na po sa labor po.
Oo, sila na.
Para po, ang labor na po ang magsabi na mag-issue pa ng exit visa employer.
Ayun.
So dapat ganun po, Attorney Aina.
Okay. Okay. Ah, so ito, dapat i-coordinate rin ito ng local ah, recruitment agency ni J T C. Kasi kung ganun pala, ah, alam na dapat ni Foreign Recruitment Agency kung anong gagawin niya para mapalabas na yung exit visa.
Yes po, or baka kasi, Attorney Aina, of course, ang employer is asking for uh, a part ng recruitment uh, uh, fee na, bin, na binayaran niya po, no?
Oo. Fee. Refund.
Refund. Kasi syempre, two years yung kanyang uh, kontrata, uh, baka doon din nagkakaroon ng delay.
Oo. Yes. Oo.
Kaya hanggang ngayon, nasa uh, for the recruitment agency pa po si Joanne.
Okay. Ah, kaya ano, it makes sense kung bakit parang baka kaya nagpanic attack na naman dahil baka naman sinusubukan ulit na papirmahin ng bagong kontrata para sa ibang employer para continuous pa rin yung trabaho niya. Eh ayaw na nga ni Joanne. Ah, Attorney Sherilyn, ano po ang pwedeng intervention natin at this point?
Opo. Ah, kailangan po, unang-una po, ang intervention ginawa namin, of course, no, kasi po primary responsibility po yan ng mga agencies.
Yes.
But of course, we have already coordinated this sa M W O Alcobar para uh, for intervention naman ng filing po ng labor complaint.
Okay. Okay.
So, kung talaga may contract violations, and then obviously po, no, dapat po ipa-doktor po muna si Joanne.
Yes. Mm-mm. Okay, yun ang, yun ang pinakauna.
Kasi po, nagpa-panic attack po siya, attorney eh.
Okay. Ah, maraming maraming salamat, Attorney Sherilyn, ano, for giving us ah, the process. So, Gerald at saka Rhea, gumagana na naman. Meron na, meron talagang proseso. So, yung exit visa lang, kailangan lang medyo matutukan natin. Pero, nandun na ito sa ah, Migrant Workers Officer natin na nasa Alcobar. Alam na, na, na na-coordinate na ito para yung exit visa hindi na magdedepende dun sa kakailanganin from the employer. Kasi parang wala na eh, ibang usapan na yun eh. Ah, tama yung pagdududa ni Attorney Charlene, baka nangihingi ito ng refund doon sa Foreign Recruitment Agency.
Okay.
Kaya si Foreign Recruitment Agency medyo wishy-washy rin sa pag-ano niya. Tututukan natin ito dahil everyone involved naman na ay meron ng ginagawa. So ang...
Ma'am, pwede makasingit, ma'am.
Yes, sige. Mm-mm.
Ma'am, kaya po yun nagkaganon, gawa ng sinaktan siya, ma'am, sinam sinampal tsaka ano.
Yun na nga eh, sinaktan.
Oo.
Oo.
Tapos sinakal. Yan yung time na po yun na yun nga nangyari na yun.
Mm-mm. Attorney Sherilyn, meron palang allegation na mismong yung Foreign Recruitment Agency officers or staff ang nanakit na mismo kay Joanne.
Tapos,
Okay?
Okay, pag ganyan po, Attorney Aina, no, pwede pong sampahan ng uh, kaso yan, no, para po ma-blacklist po and then i-report din po namin yan sa aming uh, uh, M W O para maimbestigahan po kung sino po yung nanakit kay Joanne.
Yes. Okay. Okay. Sige.
Tsaka kasi binantaan sila, ma'am eh.
So,
Pag hindi daw sila pumira, papatayin.
yes. So, merong mga ganyan na allegations.
Yun daw po ang ano.
Huwag kang mag-alala kasi alam na ng M W O natin. So, sila na ang kikilos doon.
Apo, ma'am.
Natututukan natin ito.
Sige.
Maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, Director for Operations ng O W A natin. Nakakapagpababa rin po ng blood pressure ko yan. <laughs> Maraming salamat, Attorney Sherilyn. Mabuhay po kayo.
Sige po. Sir, thank you,
Welcome, Attorney.
Yes.
Attorney. Okay. Sir, yung ah, pag-uwi po ni Ma'am ah, Joanne, imo-monitor na po natin to. And ah, papunta na rin naman po ang ah, O W A po sa tanggapan po nila Ma'am Joanne para ito po ay masecure po natin.
Mm-mm.
Apo, ma'am.
Okay?